Paano pag bilang tumakbo? Kabayo.
Saan punta niyan? <laughs> Ah, sa lilim. <laughs> Hala, saan pumunta sa? Doon tayo. Parang wala na akong makita, Noy. Parang wala na akong makita.
Nay, tubigan. Ah.
Ah, bili kayo ng ano, oh, ice cream.
Ice cream, makauhaw ko lalo.
Ano, tubig lang?
Ma, dapat dinala yung tubig. Ay, bawal yung tubig dito pala.
Parang ang dilim tuloy sa paningin ko, be. Ayan, oh. Gusto niya tubig?
Wala naman tubig yun. Doon lang may tubig.
Oh, bili tayo. Ay, yung softies. Ano ba yan?
Ano, soup tis?
Soft ice?
Soft ice. Ice cream yan.
Ah?
Hindi slash ice.
Slush? Ice? Ano yan? Binibenta yan? Oh, sang, oh.
Wala tayo.
Bili, bili.
Ah, bili mo dyan.
Kayo?
Mahal siguro yung dyan.
Ha?
Ano bili mo ice cream?
Oo. Ikaw, Noy.
Anong flavor? Ano mo?
Ano lang? Yogurt.
Yogurt.
Ikaw?
So, tubig, di ko alam kung magkano yun. Mahal siguro yun.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Ayaw mo, Noy?
Hindi ka nauhaw, Noy?
Mainit kaya.